Magluluto ako ng, sa Ilocano pala, sinamit. Sinamit ka no tawag na dyan. Ate, ti recipe na. Gar, uh, bawang, sibuyas, laurel, tapos yung taba ng baboy, garbanzos, sugar, and pineapple syrup.
Pantra-pantran.
O, pantra-pantran daw sa Ilocano. Una, maglalagay ako ng oil. Yay.
Asan yung laurel?
Oil. May additional pa pala na, re, na ano na na recipe.
Wala ito sana kung kwa.
Tananda ketchup.
Ketchup.
Ngayon, ilalagay ko na ang aking aking pagsabayin ko na lang.
Kanya-kanyang recipe yan.
Onion and garlic.
Si Rowena, spring roll. Si Chris, bagnet. O, di ba?
Alright.
Alright. Nakadomita?
Na medyo golden brown na siya. So, pwede ko nang i-add yung baboy.
Nakadomita? Ay, dadat ka? Ah.
I-halo-halo ka no.
Ay, kasyan?
Halo-halo daw, kuno.
Ano, nakatravel pa lang ni amo mo ta. Nalagip ko, di ko lang travel na amo. Nawa na, nag, nangapaya, wala.
Lagay tayo ng peppercorn.
Agsidada ito, tikwa. Sigang nga baboy.
And charan.
Sukal, ketchup, tapos doon siya, ano ngayon?
Charan. Ilagay ko na yung pineapple syrup. Sugar.
Little bit of sugar.
A little bit of sugar.
Kalas.
And please, can you open the ketchup?
Where is the patis?
Charan.
Hindi pa siya kumukulo.
What else, Miss Vegetable?
Ayan. Nilagay ko na yung garbanzos. Antayin na lang natin na matuyo siya. Tapos, tapos na. Yun lang. Yun yung version ko ng minatamis na karne, taba.